Hello mga ka-Reels! May bagong kaalaman na naman po akong ituturo para sa inyo. Panahon na naman ng tag-ulan. May mga taong nag-aabang sa pagdating ng tag-ulan. Dahil bukod sa malamig ang panahon, may mga iniintay din sila na sumibol mula sa malambot na lupa. Ito ang KABUTE or mushroom sa English. Alam nyo ba ang KABUTE ay galing sa edible fungi or amag? Sa inyong lugar, may nakikita rin ba kayong KABUTE? Comment nyo nga kung taga saan ka at kung may KABUTE rin ba kayong nakukuha at anong luto ang ginagawa mo dito. Alam nyo ba na ayon sa pag-aaral, ang pagkain ng KABUTE ay may benepisyong dala? Kung ikukumpara sa karne, isda o itlog, mas mababa ang protina ng KABUTE. Ngunit kapantay ng protina nito ang protina mula sa mais at gatas ng kalabaw. Mas marami din ang bitamina A ng KABUTE kumpara sa repolyo, karot, kamatis, saging at mansanas. Mataas din ang ascorbic acid ng KABUTE. Nagtataglay din ito ng minerals tulad ng potassium at calcium at bitamina B, C at D. Nagbibigay din ng resistensya ang KABUTE laban sa maraming sakit ng katawan tulad ng tumor at kanser. Lahat ng KABUTE ay walang kolesterol at mababa ang calories. Mainam ito para sa mga taong tumatanda at labis ang timbang. Kabilang din sa benepisyo ng KABUTE ang anti-inflammatory properties na nakakatulong sa performance ng immune system. Hanggang dito na lamang po ang video ko ito. Paki-like and share po para mas marami pong makaalam. Thank you for watching!